Guys, oh, good morning. Andito tayo kay PapaThoper, Pure Beef, Liberty Cruz. Ayan ating mga tinda, oh. Yan. So, syempre, sa mga nagtatanong po kung bakit wala kami, hindi ko kami nag-i-stock ng langgonisa. On the spot po yung gawa namin. Ito, may umorder sa amin kahapon ng mga seven hundred packs. O, almost three hundred fifty kilos. Ayan po yung natira. So, yan po, natira, ibinibenta namin dito. Ngayon yung mga umorder na yun kung bakit hindi nakakakuha sa amin kasi wala tayong stock, di ba? Hindi kami nag-i-stock niyan. Puro bago po yung gawa namin, hindi kami nag-i-stock.
Araw-araw fresh.
Araw-araw fresh.
Araw-araw fresh.
O, di ba? Kaya yung uh, hindi mo order yung mga iba na hindi nakakakuha, magpa-reserve kayo dapat.
Oo, basta pa, pa, pa-reserve na kayo, pasensya na kayo kung ano, di kasi kami nag-i-stock eh.
O, wala kami stock. Ang makukuha niyo sa amin, puro bago. Hindi ko kami nag-i-stock niyan. Pasensya na po kayo. Uh, on the spot yung gawa namin. Pag nag-P M kayo ngayon, kinabukasan gagawin namin. Mahapon nyo makukuha. Sa bahay po namin ginagawa yan, kaya sigurado kayo malinis. So, di ba? O, yan. Tingnan yung mga tinda namin, o, fresh lahat. Okay? Maraming salamat po at yun lang. Sa mga hindi pa nakapalo, mag-follow ka na. God bless.